Kasama ang dalawang maliit na anak, kumpleto ang pamilya nina Marjorie at Charlie Chan sa ikalawang Trillion Peso March sa makasaysayang EDSA People Power Monument nitong Bonifacio Day, November thirty. Hindi raw sila nakasama noong September twenty-one kaya siniguro nilang maipapahayag ang mga hinaing laban sa katiwalian.
I want to show our kids yung etong yung importance of uh, yung voice of the people, no? Kaya gusto namin uh, ipakita sa kanila na by doing this act, by going here, uh, attending this this rally, uh, we are um, fighting our voice para sa para to fight the the corruption.
Ang dream is a corrupt-free Philippines. Kasi sa totoo lang, knowing all of these things, all of these truths, um, hindi pala mahirap ang Pilipinas. Diba? So, hindi kailangang maraming mahirap sa Pilipinas. Hindi makatarungang may mahirap sa Pilipinas with all that's happening.
Para kina Marjorie at Charlie, handa silang makiisa kung masusundan pa ang malawakang protesta laban sa flood control scandal. Bagay na tiniyak ni Kiko Aquino Dee, ang isa sa mga namumuno sa mga pagkilos kung hindi pa rin uusad ang prosekusyon ng mga sangkot. Para sa apo ng democracy icon sa sina dating Pangulong Corazon at dating Senador Ninoy Aquino, tila gumagalaw lang ang gobyerno kapag galit na ang taong bayan.
Ngayong November thirty na um, hindi pa rin natin nakikita yung buong anyo ng uh, panawagan natin na yung ikulong na yung mga kurakot ay kaya mahalaga po yung uh, pagpapatuloy ng ating pagkilos ngayon. Ang, ang panawagan na ikulong na, na yung mga kurakot, hindi lang naman district engineer at kontratista ang tinutukoy. Matataas na opisyal ang expectation po natin dyan.
Mapaordinaryong Pilipino, mambabatas, artista, maging simbahan. Iisa ang sigaw sa EDSA. Mas transparent na investigasyon at mabilis na pagpapakulong sa mga kurakot. Ayon kay M L Party List Representative Leila de Lima, marami pa ang dapat tugisin at bawiing nakaw sa kaban ng bayan.
Marami pang dapat kasuhan at ikulong, lalo na yung mga mastermind ng korupsyon, yung mga big fish. May mga na-freeze ng assets, oo. May mga nabag- nagbalik ng nakaw na yaman pero mukhang isa pa lang. Tingi-tingi lang. Hindi pwede magnakaw ng bilyon-bilyon. Tapos barya lang ang isa sa uli.
Pinangunahan naman ni Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray ang isang dasal para sa hustisya. May panawagan siya sa mga kinauukulan.
To the ombudsman, file the cases now! To the senators, suspend the senators implicated! And to the Congress, pass the anti-political dynasty bill! Because Power should not be inherited. It should be earned through service of the people.
Sa huling araw naman ni Cardinal Pablo David bilang pinuno ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, binigyang diin niya na pananagutan at hindi pagpapalit ng gobyerno ang sigaw ng mga reliyista sa EDSA. Ito ay sa kabila ng panawagan ng ilang nagprotesta sa Luneta, Maynila na pababain sa pwesto sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Nariyan din ang ugong ng isang civil military junta, bagay na una nang itinanggi ng Armed Forces of the Philippines.
Hindi natin kailangan sunugin ang buong bahay dahil ang ibig natin hulihin at papanagutin ang mga ipis at daga ng ating lipunan. Paano natin mapapanagot ang dapat managot kapag nagsimula na naman tayo sa wala?
Sabi naman ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio na dumiretso sa Trillion Peso March mula Luneta, suportado nila ang panawagan ng mga nasa EDSA at handa silang magkasa pa ulit ng malaking protesta. Sa kalagitnaan naman ng rally, lumitaw ang isang bahaghari sa EDSA People Power Monument, tila simbolo ng pag-asa sa mga nag-aasam ng katarungan.
Para sa maraming Pilipino, hindi sila nawawala ng pag-asa na maaari pang itama ang katiwalian. Pero hanggat hindi daw napapanagot ang mga dapat managot, hindi sila titigil sa pangangalampag sa mga nasa kapangyarihan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mexico, NewsWatch Plus.